Bakit po napipili nyo ng ganyong kalalaki?
Para madaling alaga.
Madaling alagaan talaga. Mga ilang buwan niyo po inalagaan yung mga ganyong kalalaki?
Yan, shoutout po sa mga manonood ni Madam sa kay Sir Mark Ronquillo ng Pampanga. Yan, shoutout sa iyo, boss.
Ayan.
Salamat sa tiwala.
Ayan, si Boss. Ayan.
Makatawa din kay boss.
Ang dami dami.
<laughs>
Ay. Ayan. Ayan, mas.
Ang ganda ng presyo. Sa sobrang, sa sobrang takaw ng baka, pati kapital, kinakakay.
Ayan.
Limandaan pisaw. Una! O, kuha. Kukunin ko. Tatak ng pulong sa akin. Ako pa sa Francisco, kinamang ka naman. Pare, hindi po na malayo pa. Kagarni pa.
Ano?
Oo.
Anong butas, sir? Puyo? Puyo?
Pati ng baka ko.
Ah, butas daw ang puyo. May pamahiin din si sir. Puyo. Butas daw ang puyo.
Pare, hindi tabibing butas ang pare. Ikaw, nga lang kita nagbilihan. Hindi butas pare ang baka. Pare. Ikaw naman.
Ito doon, may nabili na. Ayan. Ayan, nabili na ito. Ayan, magkano pagkabili, sir? Magkano po?
Kanina po
seventy-three thousand. seventy-three thousand ang pagkabili.
seventy lang naman. Palitan na natin.
Ilan sila, sir, yung nakabili na ito? seventy-three thousand. Ayan. seventy-two thousand five hundred.
Wala
Malalaking baka. Ayan. Ito ay baka ni Boss J R Mea.
Tawel na po, cotton.
Ayan.
Sir, cotton towel, may kumpay.
Malalaking baka na ako, seventy-two thousand five hundred.
seventy-one five. Tatay, seventy-one five ka lang, kuya.
Seventy-five, magkano tawad niyan?
seventy-one five na lang.
Boss, halika tayo, mabilisan na lang tayo. seventy-one yun na lang. Bawas pa. Kuya, bawas pa na lang aray.
Seventy nga.
seventy-one yun na. seventy-two five sago, seventy-one yun na lang. Sige na, dalawang daan yung lahat ng kawawa din. Ah, sige, boss, sige po.
Magkano? Ha? Okay, dala, sa'yo.
Ayan.
Daw na, daw.
seventy thousand. Laking baka.
Seventy. Seventy-one, seventy,
Maganda, sir. Ayun, yung nabili ng seventy-three. Ayun.
Oh.
Ito seventy lang. Malaki po ito. Ayan, oh. Binibigay ni Boss J R ng seventy thousand. Ayan.
Ano na, kuha? Tagay mo pera, sa dulo daw talian.
Sabay, sabay. Hey, tawel.
Sa'yo lagi tatali.
Ayos ang presyo nito. seventy thousand, malaking baka.
Yan.
Ah.
Yan, shoutout po sa mga manonood ni Madam sa kay Sir Mark Ronquillo ng Pampanga. Yan, shoutout sa boss.
Ayan.
Salamat sa tiwala.
Ayan, si Boss J R, yung may-ari ng baka ng seventy thousand nagbigay. Maganda.
Mura ang bili, mura din binibenta para mabilis kumita din ang mga mag-alaga.
Ah, mura. Ah.
Mahirap mag-alaga.
Ayan, si Boss J R, yung may-ari ng mga bakang yan.
Yeah, what's up? San Pedro, Batangas.
Shout out, sir. Ah, ayan. Eh, yung may-ari ng mga baka na yun. Madaling kausap to. Nagbibigay. Ayan, ang pabera. Sa malaking baka yung kanilang, ano, ah, uh, binenta, seventy thousand lang. Ayan, shoutout sa mga <laughs> buyer ni Sir J R. <laughs>
Sabi namin, mami.
Shoutout sa mga buyer ni Sir J R Comea. Ayan, ayan, ayan.
Hindi mo makatawa din kay boss.
Ang dami na. <laughs>
Talaga, hindi makabili, hindi, hindi tawad.
Ay, ayan.
Dagdag.
Ayan ba, sir, ang gusto nyo?
Oo, oh, nga daw. Ay, hindi lang ako magkakakursunada sa presyo.
One five ang pinakakain niya.
Ah, magkano po bigay sa inyo?
One five.
sixty-four.
sixty-four.
sixty-three five.
Three five.
Ah, ah, sixty-three.
Ah, sixty-three five na pala.
sixty-three five ko lang binibigay.
Gusto yung sixty-two.
sixty-three five binibigay ni Sir J R.
Tawad sixty-two.
Magkano po tawad niyo?
Sixty-two.
sixty-two.
sixty-two. Malapit lang pala naman eh. Oh.
Kaya nga kami hindi naalis dito eh. Malapit na kinakain ko.
Ah, kasi malapit na. <laughs> Ah, hindi sila umalis kasi malapit na.
Oo. Wow, nasa na?
Ayan. sixty-three five, sixty-two. Malapit na, malapit na, malapit na na nga. Ayan, shout out sa kanila. Ayan. Matagal po ba mapa-oo si Sir J R?
Ha?
Matagal na mapa-oo. Matagal. Oo. Oh. Naririnig niyan. <laughs>
Pwede ka shout out ang girlfriend.
Ah, oh, shout out.
<laughs> Shout out mo.
Shout out sa girlfriend.
Shout out ang girlfriend ko. Sana magbati na tayo.
Huwag ka na magalit.
Hindi ka na magalit. Huwag ka na magalit. Nandito lang naman ako sa bakahan.
Pag uwi, may dalang baka na. Huwag na magagalit kasi pag uwi, may dalang baka.
Ah.
Ah, ah, ah.
Niregaluhan ng baka.
Baka muna yayapusin.
Ah.
Oo.
Ayan, pag uwi naman, may dalang baka. Mawawala ng galit nun. Baka eh, oh.
Kaya na ang bago natin.
Ayan, tinatawaran nila ng sixty-two, binibigay ng sixty-three five.
Wala wata sinatalong.
Ayan, malapit na malapit na ang magkasundo dito at kaunti na lang ang agwat. Ito din, baka pa rin ni Sir J R Comea. Ayan.
Oh, sabi rin.
Ayan, isang fifty-nine, tsaka isang sixty-two thousand. Opo, nagbibigay si Boss J R. <laughs>
Magand magandang bilihan ngayon ng baka.
Ah, nag
Agad na ng presyo.
Sa sobrang, sa sobrang takaw ng baka, pati kapital, kinakakay.
<laughs> Oh, ayan.
Ayan, nabili na pala. Nabili na pala yung tinatrato kanina. Tanong natin. Ano sir, nakamagkano? Nakamagkano po?
sixty-two five oh. Binigay na sa tawad.
Ah, sixty-two.
Ikakarga na.
Ayan, sixty-two five. Nagdagdag ng five hundred.
Hindi.
Make it sixty thousand yung kulay itim. Ayan. Make it sixty thousand. Ayan, make it sixty thousand. Mataba yung baka na. Ayan, kita nyo naman yung mga mahawak ng baka. Nakaganyan na ang mga mukha. Ayan. Kasi madaling araw pa lang, nandiyan na sila. Hanggang ngayon, tanghali na, nandito pa rin sila.
Madaling araw na, wala pa rin kahit isa.
Uh, wala pang benta. Kaya ganun kanilang mga mukha, oh. Uh. Ay, mula pa naman madaling araw hanggang ngayon, sikat na ang araw, nandito pa rin sila. Ayan. Ka.
Katangahan na ito, hindi na hanap buhay, katangahan na.
Oh, sadya. Uh, puyat sila, nagpapakit sila dito sa loob ng paradahan. Kapag wala naman sila, hindi naman tayo makakabili ng baka. At yung mga baka na yan, may mga may-ari yan. Ang nagbibigay naman ng presyo dyan, nakikipagtawad kayo doon sa may-ari naman talaga. Tapos sila lamang ay tagahawak. Ayan. Isang buffalo.
Bagong bili namin na rin.
Magkano, sir?
forty-seven.
forty-seven thousand buffalo. So dito nga, nagbablog na ako. Pag nagbablog nga lang ako, pero napakahirap nga naman talaga na dito sa gitna. Kasi talaga.
Ayos na, nabili na.
Ah, nabili na.
Anim na po.
Ang isa, sixty thousand ang isa. sixty-three thousand, bilihan na daw. Ayan. sixty-three thousand. Ayan.
Ha? Limandaan pisaw.
Una!
O, kuha.
Kukunin ko.
Tatakang tulong sa akin yan.
Patengel.
fifty-seven, sir, bigay.
Ay, tika na eh.
<laughs>
Seven.
fifty-seven thousand ang pagkabili.
At maputik na eh.
Lalagay yung baka.
Patabain siya.
Sabi ni, sabi ni Kuya, ma, maputik na, hindi puputik yung tae.
Matalaw lang, matalaw.
<laughs>
Ay, pa pare, kaganyan pa naman pare. Susukatin ka pa nagbuntis iyong ba ang baka walang bayad. Oh, ay ako iba maghamon. Malayo pa pare. Malayo pa pare. Kaganyan pa pare. Ay, malayo pa raw ikaw naman. Hindi ka pa nagabiyasa. Putang na ito. Malayo pa nga naman. Sabi ko sabi ko, tinawag. Pare, iyong baka walang bayad. Oo, oh, pag naging butas ng baka, ako iba makapagdala.
Hindi nga pala, eh, sorry. Ah, ito ba? Kapit pala, pera na pala ko rin ko. Pare, pag mo sa'yo ng bayad na, iyo na. Hindi pa, wag mo rin pantay ko sila malaki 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 ba? Pag butas mong bayaran pare sa akin.
Ah, hindi ba bayaran?
Oo! Hindi, malayo pa pare. Ang tagal ni pa.
Hindi pare, baka sabihin ko pare si...
Ay, ay, ka kinang pare. Ay, suki ko rin. Ako pa sa Francisco, kinamang ka naman. Pare, hindi butas, malayo pa.
Hindi pare.
Tagal ni pa.
Ano mo?
Oo.
Maybe yung kuwan, at uh, Ay, pero sa sa sa
Pare, sa pagbutas na rin mo bayad sa buong buong, iyong baka mo ng bayad.
Bago mag mga meron sa atin sa Pilay, wala kang.
Oo. Pare, hindi butas pare, malayo pa pare. Dami na. Walang bayad itong butas yung bayaran sa akin buo. Malayo pa pare, tagal ni. Ay, malayo pare. Huwag mo nang bayad sa akin. Ako'y butas na yung pare, huwag mong bayad sa akin buo. No? Huwag mong bayaran sa akin.
Hindi ba naman bayaran?
Hindi pa rin.
Pare, puta, pupunta na lang.
Malayo pa rin. Ano na yung pare? Pare, hindi man butas. Pagayan pa naman pare. Ito naman. Hindi kita bibigyan butas sa piyong baka oh. Mamalumakat, huwag mabili ng mga baka ko. Totoo ba hindi butas sa pare ito naman? Malayo pa naman pare. Pagal di pa pare. Anong butas?
Anong butas, sir?
Pare, malayo pa rin.
Ah, yung puyo, pulo, puyo.
At yung baka ko. Di ba hindi ang yakaw?
Ah, butas daw ang puyo. May pamahiin din si sir.
Oh, kakabaka ka naman.
Puyo. Butas daw ang puyo.
Oh, pare, hindi butas pare. Hindi pare butas yan. Ito naman. Malayo ba? Oh.
Wala yun, pasara.
Ay, hindi pare butas pare.
Oo, oh, hindi alam na kayo mag-alaga.
Aray, ibalik mo nga sa akin.
Ayan na nga, oh.
Kung huwag mong bayad iyong baka, wala, makakabaka mo ng bayad. Oh, hinaham ko sa'yo. Makakabaka mo ng malayo pa pare. Agar ni pa, pinipisa sa Pangasinan, sukat ko pare iyan. Hindi butas pare iyan.
Tingnan nga natin ang puyo kung nasaan.
Hindi pare butas kahit sukatin mo naman pare. Malayo.
Malayo.
Pare, mamahal umakat, ikipagpapat yung tao kung butas.
Niya, dito.
Doon pa kaya, kaya pa pare. Kahit mo, kahit mo na bayad, iyong baka. Ito naman, hinaham ko na.
Hindi ko nga babayaran, tiyanin na muna eh.
Iyo lang ang baka, at yung butas niya, eh, oh, eh, ito naman. Sana pa pare yan. Di pa nila pare. Hindi naman butas pare ang baka. Sa laki naman iyan.
Ayun na.
Hindi kita.
Ayun ang puyo.
Ang layo. Pare, layo pa pare. Kahit sukatin mo nga. Ito naman, malayo pa pare. Ito naman pare, parang kakailang kakailang ka talaga sa baka. Ito yung butas niya eh. Iyo ang baka, na walang bayad.
Ayan pala ang taga-alaga ni Sir Amy pamahiin na sa puyo.
Malayo pa pare. Malayo pa.
Abo, abo pala.
Pare, hindi. Malayo pa pare sa butas. At sino kahit itanong ko sabi ko naman pare. Pare, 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 sa akin. Hindi pare.
Nang dahil sa puyo. <laughs>
Ay,
Bibili ako doon.
ay, sixty-five ay, sixty-five pare sa tao.
Oo, di ako tatawad.
Ayun, sixty-five
Ay, mahirap.
pare, ang ang laki layo. Ang laki oh, hindi pa ang ang butas ay dini. Dini pare oh. Pare, hindi ta bibigyan butas ang pare. Ikaw, nga lang kita nagbilihan, hindi butas pare ang baka.
Pare, hindi kita mag-alaga.
Ikaw naman. Ay, hindi pare, hindi pare butas ay.
Eh, yung tagapag-alaga niya may pamahiin ng
Oh.
Kaya sa ano pare?
ano, puyo.
Ayan.
Hindi magbutas sa malayo pa nga pare.
Ha, sipit ako nabili pero butas sa hindi.
Pare, pagbutas mo bayaran sa akin, kasi tayo pa kung baka din eh. Ay, sige, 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 huwag na mapaturo na ako, sige. Kung ayaw mo, pare.
Tayo, magpapalit ng baka kasi dahil sa puyo.
Huwag na ma, huwag na ma. Pare, ayaw. Pare, pare, ano?
Dahil sa puyo, nagbago ang isip ni sir. Ayan.
Patuloy tayo. Pare na.
Ayan, papalitan. Papalitan ng baka.
Baby, dalawa pa. Nasaan dokumento na? Okay, sige, pare. Sige,
Zero.
pare. Pare,
Natin talaga. Desisyon na
ano,
Eh, sigurado hindi budas.
malayo pa naman pare mo.
Eh,
abot, abot pa rin.
Hindi pa rin layo.
baka sabihin mo sa iyong
Ayaw.
Sige, nakakasakit
baka sabihin mo.
Bibili ako ng sipit, yung butas hindi. Gawa ng matatanganan ng bagay, makasipit.
Hindi naman pala si sir mag-aalaga. Yung tagapag-alaga niya, eh, merong ganun.
Bakit tayo ko ibibigay ba? Dapat niya. At ang gagawin niya sa akin kukuha rin. May usapan kami palitan. Pare, malayo pa naman daw sa tayo.
Papalitan ang baka na...
Kanya mo.
Tayo maniwala.
So, ito yung baka na ipinalit.
Malayo, malayo naman pare.
No! Ano, bibili mo ito? Baka bumili ka na ng dalawa.
Pare,
Hindi mo na iiwanan.
pare, layo pa naman pare. Pare, layo pa naman pare sa iyo.
Tingin ako ng sipit.
Siya to, kapalit ng ano, ng may puyo.
Ay, parang bato baka sila bumili yan.
Butas daw ang puyo.
Magkano are?
Ay, na pare, kapulo kong bata yan.
Ako ay ipalit na sige, palit na ko sa iyo ano nga, ari, sixty-five naman. Ay maganda naman ito. Abay pare, kaya ang subo. Ang ang usapan natin kaya oh. Yan, sixty-five.
Hindi, bato tayo, kung makakamalat, di ko pare buo ko.
Oo. Sige.
Baka sinabi mo?
Nagbago ang isip dahil sa puyo.
Pare, magkano? Magkano? Wala pa rin mata, kanina sa isa, sige.
Hindi ko, hindi ko.
Ay, magkano nga pare, sige.
Teka muna, teka muna. Kung atin muna mag-alaga, atin muna.
Kasi ka sabaw. Bakit sabaw?
Tawagan ng mag-aalaga at siya mag-aalaga.
Kaya wala hindi ba, dito ko naman yung kukuha Baka pera yung kukuha sa akin.
Ayan, siya magkikilatis ng baka kung gusto.
Ay, para pinalitan, ay papalitan, ay papalitan.
Ito, ayan si sir ang mag-aalaga.
Pare, papalitan.
Ay, kaya pinalitan ng baka kasi ayaw ni sir na lampasan ng puyo.
Pele,
Ay, magkano?
Ayan.
Ay, pamigay.
Magkano? Ay, akin mga magkano nga, pare.
Busog na
Ito yung ipinalit.
Ay, pare, magkano naman sa sabi, buti rin, magkano naman pare,
Kahit anong mura ng baka, ang bilis. Kahit wala
Malahi naman yun doon.
eh, pare, pag,
mabumili.
Malahi
Kung
hindi naman.
naman.
kaya dati pa rin pa tayo.
Eh, pag fifty-seven ay lugi pa naman ko sa patama doon, ay ayos pa sana yun.
fifty-seven.
Kung kaya Rigar na naman, hindi ko kukunan. Hindi ko talaga ko pa rin buko. Kaya, kung kaya pa rin ba ito na ano ko.
Parang isa yung anak na rin.
Ha?
Yan dahil sa puyo.
Ano pare, magaling, magaling naman na rin.
Dahil sa puyo, nag-alanganin.
Kasi ibinibigyan kita ng palitan ng mga kay
Lapasan na tayo.
Ay pare, magaling naman ay kinang ginawa mo. Sabi, hindi mo lang doon tubo naman ako dito.
Kaya pinunta.
Doon na pare.
Ano ko pare mo din eh.
Ay, pamares na naman ng baka.
Oo nga. Doon nga pare, magandang anak ko.
Yun lang, ay, ang bait.
Ano ba hindi man pare? Nakapal.
Doon na pare.
Buti lang.
Pare, huwag naman.
Kukunin ko na yan. Huwag lang makabili lang sa iyo.
Abay, sabi ko, oh, sarap yung sisinta nga ako rin mo na.
Nakakaya.
Ako yun.
Huwag na pare. Doon na lang ah. Maglapasan tayo.
Ay, may pa ng pasi.
Doon na pare. Pamares na naman ng baka.
Ay, ako kung ako doon pagbibili sa ililugi na rin ako doon, ililugi pa rin din ako.
Kukunin ko na. Ako Ang presyo iyo.
Ay, pare, wag naman. Malulog naman sa isang
Pare.
Pare, wag naman.
So, doon pa rin ang tawad ni sir, fifty-seven.
Kinama ka pare. Ay, yung isa binibig sa iyo, ano naman eh, kinaya mo na iba naman, makapal ka pa naman sa pare, makapal ka pa naman sa ikaw tumitingin. Oh, ano? Oh, sige, magkano po? Sobrang ko ito, magla malugi.
Pare.
Hmm. sixty.
Sabi ko eh, maglampasan kami.
sixty. Ay, lugi naman sa isa ako. Ay, dito lugi pa rin ako. Ay, lugi na.
Hindi na.
Sige, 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 ano. O, sige. O, sige, ano. Pare. Ay, magkano po kasi ba't ang naya, ang malugi ako, sige.
Dadagdag ang limandaan.
Pare, naman pala yung limandaan ka, pare.
Isang buwan.
O, fifteen and five para madali.
fifty-seven. Five.
Oh.
Pare.
fifty-nine five.
Hindi ko mga tubo pare ako, pare.
Nakakaya sa iyo. Nagsundo tayo doon ay nakakaya mo.
O, para madali, magtatanga puro fifty-eight. Ako yung tabla. Pare ko, ayoko na limandaan piso ni sa inyo.
Doon na pare, doon na.
fifty-two na, mababa. Ay, mapalapalipat na nga. fifty. Limandaan piso ni pambigil sa naghawak, dalawa, dapat sa isang di ko. fifty. O, ano? Limandaan piso na, napalipat na, sige.
fifty-eight. Ayun. fifty-eight thousand.
Ay, utangin pare kay paring Banjaw.
Wala ka.
fifty-eight thousand ibigay. Nagdagdag ng one thousand kasi kanina. fifty-seven yung unang napili.
Kanya ano. Ay, ito, nakakaya na bumili sa iba.
Ano yun?
Ayan. Nagdagdag lang siya ng one thousand. Kasi, ah, fifty-seven thousand yung una kanina. Tapos ngayon nagdagdag lang siya ng one thousand.
Mas, makatusaw ka na.
fifty-eight thousand. Kasi nagbago ang isip, gawa nung puyo daw. Eh, mga baka. Magkano yan, sir? Magkano?
Machita. Hindi makabus pare ba?
eighty? Mahigit. eighty thousand mahigit. Ang lalaki naman.
Kung budget na rin mga lubitahan ngayon.
Sa lalaki naman eh. Ayan, otsentahan. Huh?
Malaki-laki na nga.
Kay sir ang nagtatrato. Kayo po ang nagtatrato. Bakit po napipili nyo ng ganyong kalalaki?
Para madaling alaga.
Madaling alagaan talaga. Mga ilang buwan niyo po inalagaan yung mga ganyong kalalaki?
Siguro mga isang taon.
Isang taon?
Oo.
Malaki, matagal din. <laughs> Matagal din.
Wala nang ginagamit pang araro.
Oo. Ah, ginagamit yung pang-araro. Ayan. Dapat po pala malaki ang pasong. Ibili niyo. Para pag ano ng ano, sangga. Hindi pwede na walang pasong ang bibili niyo. Kala ko kalabaw lang ginagawang pang-araro. Baka din pala.
Ay, sa amin ay baka.
Ah, baka po ba? Saan po ba yung inyo?
Ha?
Saan po inyo?
Tanawan.
Ah, Tanawan. Ayan, sister taga Tanawan. Shout out. And bibili ng baka pang araro. Ayan. Ito kay sir, malaking baka din, patabain. Magkano pa yan, sir?
Itong puhaw.
seventy thousand naman itong kanya. Ayun. Matabaan na rin. seventy thousand ang halaga. Maninipa, sisipain ako. Malaki din. Patong sa eighty, laking baka. Ayan.
Patong sa eighty thousand pagkalaking baka.
Ay, tumigil sa amin, tinim na.
Ah, hindi bababa ng eighty. Basta patong sa eighty.
Kaya siya, sisipol ng mga kutik yan. Padre Angel.
Eh, Engel's MixBlog po.
Angel Black.
Halos yung mga nakikita ko dito guys sa mga suki-suki, halos halos Friday, tuwing Friday nakikita ko sila dito. Ang kanilang mga bakang binibili dito, hindi natin alam kung saan nilang dinadala. At halos tuwing Friday sila ay bumibili ng baka.
Hindi na mga makasukay. Wala na alam.
Ha?
Wala ka nang alam. Wala na wala bumatay.
Ayos yung nabili namin sa iyo.
Hindi mo na kami, hindi mo na nabili ng mga bakal. Ng mga lupa.
Ay, dapat niya mo kayo. Aba, yun yung binigay mo ng tigpipito.
Bahay. Kaya kawawa, bibilhin.
Yun yung binili mo ng, binigay mo ng tigpipitong pula, ah, seventy-one. Oo.
Ito seventy-one eh. Halos kaya hindi ka lakilaan.
Kaya tayo bumarik na. Yeah.
Laki.